Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, antayin mo na lang ang pagdating ni General Raiji, upang kayo ay makaalis na sa aking kaharian. Sabi ni Haring Harry. Samantala, ang isang sundalo mula sa lahi ng Engkanto ay agad-agad na nakita si General Raiji. Nang makarating ito sa harapan ni General Raiji, ito ay nagsalita at sinabi, General Raiji, sabi ng isang sundalo na inutusan ni Haring Harry. Nang marinig ito ni General Raiji, ito ay nagsalita at sinabi sa walang pasensyang tono, Anong kailangan mo sa akin? Bakit mo ako tinawag? Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ng isang sundalo, agad-agad itong nagsalita at sinabi, Paumanhin General Raiji, ngunit si Haring Harry ay nais kayong tumungo sa kanyang trono ngayon. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni General Raiji, ito ay nagsalita at sinabi, Sa anong dahilan, bakit ako nais papuntahin ni Haring Harry sa kanyang trono? May nais ba ipagawa na naman sa akin si Haring Harry? Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ng isa sa mga kasundaluhan na inutusan ni Haring Harry, agad itong nagsalita at sinabi, Tama ka General Raiji, sa aking pagkakatanda at sa aking narinig. Nais ni Haring Harry na iyong samahan si Prinsesa Blanca sa kaharian na ipinagawa ni Haring Harry para kay Prinsesa Blanca. Nais tumungo ngayon ng prinsesa sa kanyang magiging kaharian. Kaya si Haring Harry ay nais na samahan mo si Prinsesa Blanca. Kaya kanya pinapapunta sa kanyang trono. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni General Raiji, dot ito ay labis na nagulat at hindi makapaniwala. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, Ano, si Prinsesa Blanca ay nasa ating mundo na ngayon. Nakabalik na siya sa kaharian natin mga Engkanto ngayon.
Nakabalik na siya sa kaharian. Paano hindi ko nalaman ito? Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ng isa sa mga kasundaluhan ito ay nagsalita at sinabi. Tama ka General Raiji. Nakabalik na nga si Prinsesa Blanca sa ating mundo mula sa mundo ng mga tao. At si Prinsesa Blanca ay nasa kaharian na siya ni Haring Harry. At ngayon naroon siya sa trono ni Haring Harry. At walang nakakaalam na babalik sa mundo nating mga Engkanto na ngayon araw si Prinsesa Blanca, na kahit na si Haring Harry ay nagulat din sa pagbabalik ng prinsesa. Kaya General Raiji, tayo na tumungo roon. Kailangan na makabalik agad tayo kung nasaan sila Haring Harry at si Prinsesa Blanca ngayon. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni General Raiji, ito ay nakangiti at nagsalita, halika na, nais ko din makita ang prinsesa. Nais kong makita kung may nagbago ba sa kanyang kagandahan. Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ng isa sa mga kasundaluhan ito ay nagsalita sa masayang tono at sinabi. General Raiji, ang kagandahan ni Prinsesa Blanca ay sobrang nagbago. Ang dati niyang napakagandang mukha at katawan ay mas naging maganda. Ang kanyang kutis ay sobrang nakakamangha, lalo na ang kanyang slim na katawan. Ang mukha niyang sobrang ganda, na kahit sino ang makakakita ay talagang mabibighani ng sobra. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni General Raiji ito ay sobrang ngumiti. Ngunit maya-maya, ito ay napakunot ng noo at sinabi. Tuldok, anong pinagsasabi mo? Tuldok, mag-ingat-ingat ka sa iyong sinasabi. Ang babaeng tinutukoy mo ay si Prinsesa Blanca, ang kapatid ng ating hari na si Haring Harry. At si Prinsesa Blanca ay magiging reyna ng ating lahing mga Engkanto sa oras na ikasal na ang dalawang magkapatid na si Haring Harry at Prinsesa Blanca. Kung marinig ka ng hari sigurado mapupugutan ka ng ulo. Kaya mag-ingat-ingat sa papuri sa prinsesa. Tayo na nga tumungo na tayo sa trono ni Haring Harry. Sabi ni General Raiji sa seryosong tono. Ngunit sa kanyang isip ay ito ay sobrang saya. Nang marinig ito ng isa sa mga kasundaluhan, ito ay napakamot ng ulo at sinabi. Humihingi ako ng paumanhin General Raiji sa aking nasabi. Masyado lang ako nabulag sa kagandahan ni Prinsesa Blanca. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni General Raiji, ito ay nagsalita at sinabi. Sige na, nauunawaan kita ngunit mag-ingat-ingat ka lang sa magiging mga kilos mo at mga pananalita tungkol sa prinsesa. Lalo na kung kaharap mo si Prinsesa Blanca at si Haring Harry. Kung ayaw mo mapugutan ng ulo. Sabi ni General Raiji sa isang kasundaluhan. At ang dalawa ay naglakad na patungo sa trono ni Haring Raiji. At sa ilang minuto na paglalakad sa hallway nila General Raiji at ng isa sa mga kasundaluhan, sila ay nakarating na sa labas ng pinto ng trono ni Haring Harry. At ang isa sa mga kasundaluhan na kasakasama ni General Raiji Ay agad-agad na binuksan ang pinto. Sa pagbukas ng pinto sila Prinsesa Blanca at Haring Harry at ang mga kasundaluhan ay napatingin. At sila General Raiji ay agad-agad na pumasok sa trono. Nang makarating ang dalawa sa harapan ni Haring Harry at Prinsesa Blanca, si General Raiji ay agad-agad na yumuko at bumati. Magandang umaga sa iyo, Haring Harry. At si General Raiji ay tumingin sa direksyon kung nasaan si Prinsesa Blanca. At ito ay namula ang mukha ni General Raiji. At ito ay nagsalita at sinabi, Maligayang pagbabalik Prinsesa Blanca. Masaya ako na makita kang muli at makabalik ka sa kaharian ni Haring Harry. Tuldok, sabi ni General Raiji habang ito ay nakayuko. Nang marinig ito nila Haring Harry at Prinsesa Blanca, si Haring Harry ay nagsalita at sinabi, Tuldok, General Raiji, kaya kita pinatawag at pinapunta ngayon dito. Dahil may mahalaga kang dapat gawin. Nais kong ihatid mo si Prinsesa Blanca sa lugar kung saan ko pinatayo ang kanyang kaharian. Kailangan mo madala ang prinsesa roon ng ligtas, sabi ni Haring Harry. Nang marinig ito ni General Raiji, ito ay agad-agad na tumugon at sinabi, Nauunawaan ko Haring Harry, at gagawin ko lahat upang makarating kaming dalawa ni Prinsesa Blanca sa kanyang magiging kaharian. Huwag kang mag-alala Haring Harry. Puprotektahan ko ang prinsesa sa anumang pwedeng mangyari, sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ni Haring Harry ito ay nagsalita at sinabi, Mahusay kung ganon General Raiji. Sa iyo ko muna ipagkakatiwala ang kaligtasan ng aking prinsesa at magiging reyna ng buong lahing Engkanto. Sabi ni Haring Harry. Nang marinig ito ni General Raiji, ito ay nagsalita at sinabi, Masusunod Haring Harry, sabi ni General Raiji. At samantala si Prinsesa Blanca ay napasimangot at sinabi, Masyado kayong sobra para ako ay alalahanin. Lalo ka na aking kapatid. Tuldok, nasa mundo tayo ng ating lahing Engkanto. At sa mga lugar na ating nasasakupan ay alam ko na ligtas ako. Dahil walang sino man ang pwedeng maglakas ng loob na gumawa ng masama laban sa ating pamilya aking kapatid. At kahit pa may magtangka sa aking buhay ay hindi ito magtatagumpay. Walang sino man sa lahi ng mga Engkanto na mga umaklas sa iyong pamumuno ang makakatumbas ng aking lakas na tinataglay. Lalo na mas napalakas ko pa ito nung ako ay nanatili sa mundo ng mga tao. Sa mundo ng mga tao ay madaming pwedeng gamitin upang malinang mo ng husto ang iyong spiritual na lakas at primordial. Dahil sa mga elixir at gamot na ginagawa nila ay mas mapabuti ko ang aking spiritual na lakas. Kaya hindi nyo na kailangan pa ako na protektahan at mag-alala sa aking kaligtasan. Dahil kahit ako lang ang kikilos ay kayang-kaya ko wakasan ang buhay nang sino mang haharang sa aking pagtungo sa aking magiging kaharian upang gawan ako ng masama. At General Raiji, mukhang masyado kang masaya na ako ay iyong sasamahan patungo roon.
Hindi lang tayong dalawa ang magtutungo sa aking kaharian. Kasakasama natin ang mga kasundaluhan na iyan na nasa loob. At aking kapatid, ano na palang balita sa mga engkanto na tumiwalis at nag-aklas sa iyong pamumuno? Ang mga lapastanganan ng mga engkanto na iyon ay nagbuo ng sarili nilang pangkat upang labanan ang iyong pamumuno. Ang lalakas ng loob ng mga engkanto na iyon upang tayo ay kalabanan. Ano na ang nangyari sa kanila, Haring Harry? Pinagpapaslang mo na ba ang mga engkanto na iyon na mga nagsiaklas sa iyong pamumuno? Lalo na ang kanilang pinuno na si Prinsipe Lawson. O baka hanggang ngayon ay mga nanatili pa rin buhay ang mga lapastanganan na engkanto na iyon. Kaya gano'n na lang ang pag-iingat mo sa akin. Sa aking pagtungo sa aking magiging kaharian. Sabi ni Prinsesa Blanca, nang marinig ito ni Haring Harry. Ito ay napakamot ng ulo at sinabi, aking magiging reyna, huwag mo na alalahanin ang mga lapastangan ng engkanto na mga iyon. Ang mga tulad nilang mga engkanto ay walang puwang sa ating mundo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!